Buti pa sila mga idol, dumating na yung order nila. Ako wala pa. <laughs> Kumakain na isang kasama namin.
Oy, longsilog mo, kalbo.
Ha? Ito.
Kanin te. Eh, may pangalan tao, tao kalbo.
Hindi namin pala sa'yo eh.
Longsilog.
Ay,
Ito kay Kalbo to. Longsilog. Ti pa yung ketchup te.
Te, ng kanin te.
May kanin tayo isa rin.
Ano yung ketchup to?
Yung ketchup.
Ayun.
Kanin. Yung isa.
Ketchup ba yan?
<laughs> Mapula eh.
Ketchup yan?
Yes!
Baka ano yan, hot sauce yan ha? Ay, hot sauce yan eh.
Sa kanila muna. Hindi, ito hot sauce.
Ah, yan ba?
Maganda nga para maanghang eh.
La, tapos tatay no.
Hmm.
Yun nyo.
Yan ang pagkain namin oh. Yan ang pagkain ko mga idol oh.
Nyo, nyo,
Oh, di.
Itlog lang ang pwede sa akin. Ayoko na, hindi ako pwede ng ano.
Dali, dali. Talunin ko lang.
Kasi masakit ang paa ko.
Uy, salamat.
Mataas ang uric acid ko mga idol. Yung sabaw te. Sarap yung sabaw niya.
Baka. Baka, baka.
Sabaw.
Baka sakali.
Baka nga.
Baka sakali.
Baka sakali. <laughs>
Sarap nga.
Sarap yung sabaw. Te. Sabaw. Sabaw niya.
Ilan yun? Apat.
Hindi akong sabaw.
Da. Kanya.
Ha? <laughs> Cheat agad.
Bakit agad? Baka tayo tapos.
Delikado tayo dyan. Ano to? Baboy to, di ba?
Hmm.
Ayun na to.
Okay.
Ayoko niyan. Ah.
Baka busin.
Hindi naman ako makalakad niyan.
So, may gamot ka pa dyan. Yun pa. <laughs>
Hanggat may gamot, kainin mo
Kahit na.
Over na yan, no? Pagka uminom ka pa isa, no?
yung bawal.
Delikado. Ang hirap ano? Ang hirap na hindi makalakad.
Sabi mo pa.
My little monkey, humpy dumpy. Wala na akong ulam. Puro kanin na lang.
Kain ka mo. Ano ko lang ka na?
Boy, dandahan boy. <laughs> Dandahan. <laughs> Uy, dandahan naman. <laughs>
May lambing pa.
May lambing pa yung subo niya. <laughs>
Good feelings ah.
Good feeling. Mampiling. Tikman ko konti nyo ha.
Hindi. Dami nga eh.
Ha?
Ang dami.
Hindi, konti lang. Pansit lang. Hindi ako pwede dyan. Hindi ako pwede dyan sa ano. Baboy yan eh. Delikado ako dyan. <laughs> Hindi naman ako makalakad niya. Pansit lang, okay na.
Eh. Ako.
<laughs> Gandahan yung subo niyo. <laughs> Gandahan yung subo niyo. Hoy. Uy. Gandahan yung subo mo ha. <laughs> With feelings ha. <laughs> Wow. Wow. Humahagod ha. <laughs> Humahagod yung subo nung ano. Big Mac namin, Big Mac. Masakit ang paa ko kanina mga idol. Pagising ko pa lang kanina ng umaga. Ang sakit na ng paa ko, grabe. Hindi ako makalakad. Mataas na naman ang uric acid ko. <laughs> Ginamot ko na mga idol. 12. Ha. Tapos na kami. Diba?